Eh, maganda yun para sa inyo. <laughs>
Oo, strike bukas. Sabi ng ano.
Eh, pinag, uh, sinara ang mga school eh.
Ah.
Mga university at mga kwan eh.
Oo.
Nag-announce na eh.
Ah.
Walang pasok bukas.
Mga jeep po?
Jeep at saka public transportation sabi eh.
Oo, strike bukas.
Ah.
So, taxi kasama. Buti na lang hindi kayo kasama.
Bakit po daw?
Yung pinaglalaban nilang tanggalin na yung kinukutong ng barangay, uh, kwan, uh, bawat uh, uh, pasada sa barangay.
Ah. Ay, mga sampu-sampu, mga gano'n.
Siguro gano'n.
Dadaan ka, may ticket. Ah, sa village po namin may gano'n eh.
May ganun pala.
Oo.
Oh, yung nga daw, ay malaki rin yun ata. Matagal naman na nagsisingil ang barangay ng ganun eh. Pag dumaan ka doon sa kanilang kwan,
Wala kaming nabiling makain.
looban.
Daming tao.
Ngayon hindi kayo sinisingil.
Uwi na tayo sa hotel.
Pag dumadaan po sa mga ano po, village-village po.
Ah, meron din ah.
Doon, doon po sa village po namin meron po.
So, bukas pupunta tayo sa airport.
Ang libre lang yung uh, mga uh, house owner doon,
Mag-isa lang tayo. Then, uwi tayo na sa probinsya.
Opo, yung mga ano po.
members. Katulad sa Congressional Village, iiwan mo yung lisensya mo doon sa gate. Pero walang bayad.
Mas babalik ka na po.
Iniiwan yung lisensya.
Mm. Traffic.
Mm-hmm. <laughs>
Loko ka.
Loko. Panay, uh, panay bakasyon na lang ng mga bata eh. Hindi na, wala na natutunan.
Daming tao doon. Walang, walang ano.
Bawat utot ng langit eh. <laughs> Bakasyon na naman.
Walang pasok po kagad.
Walang pasok, signal number one lang.
Uh, sa kadami ng tao doon, lahat ng mga maliliit na bata lumabas.
Ay, so, kakain sana kami doon sa second floor. Um, walang maupuan.
Walang, walang bakante.
<laughs>
Linggo kasi kaya ganun.
Oh, ang daming tao, grabe.
Linggo, kaya pala.
Kaya di rin ako nagmumall pag linggo.
Hindi ka lalabas ng linggo, ha?
Ang daming tao.
Mumall ako pag mga pag-coding po.
Ayun.
Yung bukas, bukas, Lunes.
Lunes pag coding mo.
Yan po, panibago, walang ano po yan.
Uh-huh.
Walang tao sa mall.
Kasi pumunta nga kami ng weekday dito. Okay lang, nakalibot, nakakain. Uh, linggo pala eh, yung daming bata.
Saan yung malapit na Mercury dito?
Ay, di ko po alam.
Oo.
<laughs> Ano ba malapit?
Hindi naman sila pwede magkuhan eh.
Kaya nga.
Bukas na lang.
Uh, mm, ang problema, baka hindi kunin ng Discover card eh.
Ano yun?
Kaya, pag hindi, hindi dumating si Katrina, wala akong pambayad sa bus.
Ayaw mo ma mag diyan na lang ako mabulok. Mag maglok, maglakad na lang ako.
Makuha ka kay Auntie Juan. Kay Auntie Nona.
Susapo.
Hindi naman si Auntie Nona, si,
Ayaw ko si Nona, nag, nag ano na ka.
si, si Chati. Mm-hmm. Kung, kung hindi ko ma, hindi ko ma buksan.
Bakit kaya blinak nila?
Eh, may, meron nga kwan eh.
Hacker?
Fraudulent, fraudulent kwan.
May, uh, may,
Pero kahapon, ano, hindi naman namin ginamit ang Grab.
Apo.
Meron charge for four dollar, four dollar forty-four uh, dollars sa aking kwan.
oo nga, hindi, hindi tayo nag, ano, hindi tayo nag, wala, hindi tayo nag-grab.
Four dollars lang sa Grab kahapon.
Ah, magkano ba charge po sa inyo?
Four dollars. So that's uh, one, two hundred kwan lang, ano?
Ah, two hundred.
Huh?
Four dollars is uh, one hundred pesos. Kasi fifty fifty, so four dollars yun.
one hundred. Oh.
one hundred pesos.
So, oh.
Ba't kaya, ba't po daw nag-charge?
Hindi, hindi pa nila kwan eh. Alam mo rin, hindi mo na malalaman.
<clears throat>
Ah, pwede na po itawag sa Grab po yan. Binabalik naman nila yan.
Ah, ganun ba?
Apo.
Oo, oh, pwede mo palang i-kwan.
Tawag ko.
I-reverse nila. Mm.
Ano ba ang hotline ng Grab?